Whampoa, Tai Mo Shan. Hala? Beacon Hill. Asa nang gusto ba ano man ito Beacon Hill, day? Day. Ito napuntahan ko na ito. Ito, ito, ito. Pero itong Beacon Hill hindi ko pa napuntahan. Lion Rock napuntahan ko na ito, hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. Kowloon Peak tapos na.
Hawa sabi. Pakuan ako.
Victoria Harbor tapos na. Black Hill. Not yet.
Be, pakuan na sa ako.
Ayan. Oh, come here. Alina, honey. Let's go.
Leng, come on, Leng. Go, go.
Alina, Leng.
Come on, Marley. Sige lagi na siya pangitag pagkaon. Pag una mo.
Alina, Leng.
Go. Go, Leng.
Paunsa kay kung magpahuway gani taling, dapat mapahuway pud ka, dili ka maglakaw-lakaw ka.
Si pangitag pagkaon.
Kana kini mo pagkasuo. Pati gani mong liwatan ako. Basta nga gani bahin sa pagkaon.
Sana all. Sige kaon pero may pagtambok.
Pamuyag, buyag, buyag, buyag.
Diretso lang. Ikaw ang kumpas na naliligaw. Na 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 na. Diha, diha. Sa Pullen Park.
Mount Parker Road. Cersei Right.
Dito sa Diha.
Asa ta?
Leng, here, Leng. Sa Pullen Park, Pullen Park. Come on. Go, go, go.
Unya, asa ka man ka? Hoy, asa ka man? Diretso na dito. Nangihi sa kariyang.
Ang tirik ng araw, mga ka-explore, nakikita niyo naman. Mainit na mainit. Talagang bundok, mga ka-explore, walang katao-tao. Ako lang at si Marley at si Bisayang Laagan ang aking kasama. Post ako diretso-diretso lang. Naka-viewing dito, wala na.
Wala na.
Ako, pwede na ako ni sa ang bahay ninyo pa.
Oh.
2 minutes lang. So excited na ako. Ano? Ngayon is June 28. Kahapon, her birthday. Happy birthday to you.
Haha. Thank you.
Birthday to you.
Diretso na lang.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday niya, mga ka-explore. 20 years old na yan.
Times 2.
Katawad ko din taon kuya.
20, 20 times 2.
25, 25, 20. Ano na, ikipungkal-pungkal dito. Ito na, anay.
Baboy ramo man na.
Ah, baboy ba mo?
Mali man sa natong naagian.
Patay ka. Siguro, ah, sige na, padayon ta. Walang mali-mali. Tama siguro kay mountain ah.
Ah, tama di ay. Tama di ay. Dire left, left.
This ako. Siyempre, kabalo mo left right oh.
Oh.
Close ba
<laughs> Kabopols na lang yun kung madto ka dito.
<laughs> Wow!
<laughs>
Wow. Asa ni siya nakuan? Building. Building na ninyo?
Baw.
Building na ninyo?
Dili oy.
Ay!
Come on, Leng.
Asa? Right, left.
Left. Ila-ilaha kay para pwede na ka diri magbalik-balik.
Ito yung kagandahan sa Hong Kong, mga ka-explorer, kasi ay, sinadya, sinadya. Gituyo gid nila ni Day, no?
Oo.
Yun yung mga ganyan.
Para sa mga tao nga nang nay mapahulayan ang mga tao ba.
Oo, di ba? Ito ko mapahuway.
Come on, Leng. We are reaching soon.
Di ka po.
Come on.
Kami na, kami na.
Come on.
Tapos may pahingahan. Kung minsan pa nga, may mga ano pa, may mga libreng tubig sa daan. Napakalayo talaga ng Pilipinas. <laughs> Tapos sasabihin, piliin ang Pilipinas.
Diyos ko. Piliin ang Pilipinas.
<laughs> Piliin mo ang Pilipinas.
Tapos na signal gakamang gabayad kag 1,000 for pila daw to ka adlaw o ka bulan, tapos duha pa lang kadlaw giikot-ikot na, piliin ang Pilipinas.
Correct.
Na.
Layo pa, magmarites na. Piliin ang Pilipinas.
Diri ah. Diri ah, abtan na lang ka expire imuhang data. Wa pa na nimo nahurot abtan na lang ka expired ba? Abtan na isa ka bulan, wa pa nimo nahurot ang imuhang gi subscribe nga kuan data.
Correct. Hi! Hello!
Oy, sila man na.
Oh, gani. Makita rin hapon.
Hi, guling, guling. Wala ka cute. Video hiday.
Gani. Gani na ko sila. Let's go, let's go na, let's go. Let's go. Gulat na si Marley.
Hulat niya Smiley.
<laughs> Marley! Yee! Ah, kami na, kami na. Let's go na, let's go.
Diri mi nagaagi ka buntag man.
Sa?
Diri mi diretso sa falls.
Ah, diretso na dito.
Oh.
Ah, okay. Let's go na, let's go. Let's go. Let's go.
Marley? Matagal mo nang alaga sa si Marley.
Marley!
Ako?
Oo.
Bago lang. Ang pinalitan ko is 20 years si Ate Fe.
Matanda.
Tuloy talaga siya sa ako ate.
Ah, kilala ko kaya pala. I know the cheche before.
Oh, okay.
That's why Marley, Marley because yeah, we work together.
Oh, you know.
Ah, Quarry Bay.
Quarry Bay?
Sila dati.
Oh.
Kakalipat lang namin dito nung 9.
Ah, dalawa talaga talaga, no?
Oo, dalawa sila.
Puro babae yan?
Kakalipat lang namin nung 9. Babae yan?
Babae yung maliit, lalaki.
Ah.
Ay, hello, mahilig talaga siya magpansin kami.
Coco!
Tama na.
Sige na, hayaan mo lang. Let's go.
Come na, let's go, let's go. Marley, come here.
Go, Ling, go. Go, Ling.
Parang lisensya tayo, kaya ako nidipidi.
<laughs>
Naamoy niya siguro may pagkain kasi.
Oo, sa bag.
Talaga nga, talaga. Ano talaga siya? Gumagumag tayo, ha? Papa, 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 papa. Let's go na, let's go. Come on, come here, come here, come here.
Coco, come on!
Come here.
Ling, go on, Ling.
Marley, Marley, come here.
Kato siya, Ling. Adto to siya sa payag, day.
Kato, ganyan. Marley, come here. Wala, nagikapoy na siya. Napagod na yung Marley namin, no?
Hello! You want water?
Ay, sabagan ka naman na, ay. Ay, sabagan ka naman na, Marley.
Kani, diretso ko ni post sa YouTube.
Ah. Naundang.
Mababait kasi sa mga tita yung maliit.
Ah, okay.
Oh.
Kaya ganyan siya kalapit siya pa. Lahat kasi.
Naundang lang gid ko pakuan day, naundang lang ko kuan sa akong iro day. Nag-stop ako nag-alaga ng aso dati.
Coco!
Nung nilagyan ng hindi maganda aso.
Lason?
Nilagyan ng lason yung aso namin dalawa.
Nilason.
Nilason.
Okay, let's go.
Lain po siya mo kuan day, murag si kuan.
Ah, murag si Ashley.
Yes.
Munaog.
Iba magpapait yung isa, no, parang yung may aso rin kami kakilala na ganun din siya magbaba. Parang
<laughs> Dalawang paa sabay.
hindi siya makakita dahil, no? Makakita naman siya, oh, pero
Go, go, Ling.
kaya na lang. Talian mo.
Wala. Dito na, inigawa sa green nga gate.
Pwede wala, dili man to dinhi gaagi ganihan, no?
Dili, lahi ni nga way lagi, duol ni sa mua. Dire gyud may gaagi kay duol man sa mua. Pero ang katong mga dito duol pod sa katong amiga na kong mga iro nga duol didto sa bus. Didto pod sila sa may bus stop. Kita ay na lang mi dito sa katong atong gitambayan.
Mm.
Uy, nahulog man siguro akong panyo day. No, wala na no. Sige ra.
Yeah. Kaya ko sila.
Nahulog to.
Ano ang bago? Ay, mao na nito imong giingon ganiha.
Oh, dire mi.
Dili mo agi ganiha ko di ay.
Oh, stop lang. Stop. Kinahanglan ako na siya ilis kay mukalit rag tabok sa dalan. Okay, let's go.
So sa asa ta ato ganiha tong ang katong kuanan. Dili na makita dinhi.
Ang
Katong ganiha na akong giagihan.
dili kalayo atong bus stop.
Ah, inyo ha dinhi.
Saan kayo dito, be?
Ay, sa Happy Valley na. Dati kami.
Ah. Dati kayo dito.
Oo.
Lumipat kayo?
Bumalik na kami sa bahay. Come on na! Let's go, let's go, let's go!
Bye-bye. So sa inyo ha day?
To, baba.
Ni pero og moagi sa dati.
Kung 25 ka, saka na po ka dito.